Hello guys, good morning. So, alam niyo ba guys, yung pagluto ng itlog na malambot, na hindi matigas, lalo na sa scramble eggs, okay? Para kang kumakain sa Chowking guys or McDo. Yung egg nila na malambot doon, ang sarap kasi. So, tignan nyo guys. Yan, hahawakan ko. Sorry sa kamay ko ha, kasi alam nyo na, doktor naman ako kasi. Yan. Tignan nyo guys, ang thickness. Oh, ang lambot. Yan. Yan, ang lambot guys. Yan. Tapos kakainin na. Yan. Yan oh. Lambot guys. Ang sarap. Kung alam nyo ang sekreto guys, at yung hindi pa nakakaalam, ang sekreto nyo no, depende sa inyo kung gaano nyo karami lagyan. Habang minimix nyo yung itlog or yung binabati, masama na naman ang iniisip nyo ha. Binabati nyo, lagyan nyo ng tubig guys, kunti. Depende sa inyo kung gaano karami. Saka nyo iprito. Kita nyo ang resulta guys. Ang lambot ng thickness ng itlog. Gaya doon sa walang tubig na purong itlog lang. Yan, kita nyo. Ang sarap oh. Ganun lang guys. Lagyan nyo lang ng tubig na malamig. Then, mix nyo ulit. Then lutuin nyo. Saka wag nyong i-overcook yung itlog guys, para hindi mawala yung juicy. Okay guys, maraming salamat. Bye bye.